Ang kamay, ibang abilidad, tagahawak. Ang paa, ibang abilidad, tagalakad, tagatakbo. Ang mata, ang tenga, ang ilong. Kaya sasabihin ba ng kamay, ako'y kamay at marami na trabaho? Magmamalaki ba siya sa isang bahagi ng sangkap? Hindi. Dahil ibang kanyang abilidad eh. Sasabihin ba ng paa, mabilis ako tumakbo? Hindi rin. Dahil yun ang kanyang kakayahan. Kaya sabi niya sa bandang huli ni Apostol Pablo, yun ngang higit na maliliit na sangkap na hindi napapansin ang lalo't higit na mahalaga. Meron tayong mga sangkap ng katawan na parang hindi napapansin, pero hindi natin na namamalayan. Mas malaki din ang kontribusyon. Minsan naiinis tayo. Saan tayo naiinis? Doon sa balahibo ng ilong, lalo na dumudungaw na. Nakakainis. Ba't hindi ginugupit? Dumudungaw na, di ba? Pero akala natin, basta